Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara S R U Channel for Showbiz Update. Ayan, at nandito na naman nga po akong muli nagbabalik. Ang nagmamaganda po ninyo kachismosang KimPau, wala na pong iba si Gandara upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kina Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga po sa gabing ito, ang tatalakayin natin at pag-uusapan ay may kinalaman sa naging shooting ng KimPau, sa magiging takbo ng istorya. Yan, pag nilay-nilayan natin yan, kanya-kanyang uh, kumbaga theory ngayon tayo tungkol dito. Kasi parang ang sarap talaga pag-usapan itong The Alibi. Uh, sarap pagbigay ng mga theories kasi super excited tayo. At uh, parang ganun din naman yung mangyayari if ever na ipalabas na to. Kanya-kanyang theory tayo kasi parang may re-resolbahan dito eh. Ayan. Uh, dahil hindi pa nagsisimula, so unahan na natin ng panghuhula. Hoy, panghuhula. At uh, meron na tayong napansin. Pero bago ang lahat ng iyan, sa mga hindi pa po nakakasubscribe dito sa ating channel, pakiclick lang po tayo ng subscribe button at notification bell na nariyan po sa baba para maging updated po kayo at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta mga balita na may kinalaman kina Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na natin yan. And muli, nais kong humingi ng pasensya kung konti lang yung pics natin gagamitin. It's para sa ano, para pa rin, para naman po ito sa The Alibi. So ilang mga pictures kalat ngayon sa SOCMED na alam mo yon, hindi dapat ilabas. Pero kaya limitado lang yung kinuha nating pics. Kagaya nito, si Paulo naglalakad papunta sa taping. Wala naman po atang masama dyan. Ano po, and ito hindi pa naman to mismong eksena. Ah, kumbaga ay ano pa lang siya. Ah, paghahanda. <laughs> Well, hindi pa siya mismo eksena yung kinukuhaan. At uh, eto, patungkol dyan sa ano na yun yung ating update, ating pag-uusapan. Ito naman post, selfie lang po nilang dalawa. As Kim Chiu and Pas- as Paulo Avelino. Ayun, gets ko na yung term. Yung kinuha nating picture is as Paulo Avelino and as Kim Chiu, hindi bilang si Stella at si Vincent. <laughs> Iba yun. Pag ina-character na sila, yan, medyo iwas-iwas tayo ng konti sa mga <laughs> pictures. Charot. <laughs> Pero maraming salamat sa mga nag-e-effort ha, lalo na yung talagang bumiyahe papunta sa Cebu para talagang makita po ang KimPau and for the Ayudas. <laughs> Maraming salamat sa effort at pagmamahal. Yun nga lang, Limit daw po, sabi ni Direk Cho. Huwag natin pangunahan ang ano, ang Dreamscape at A B S C B N. I think siguro may kinalaman siya dun sa ano, during the eksena. Opo, kasi yun naman ang nirereklamo nila at problema nila. Yung nakikita na yung mga tao habang nagsushoot, uh, nakikita sila sa camera. Pero yung mga behind the scene, like uh, nagbabasa ng script, okay lang naman po ata yun. Uh, nagkakape, <laughs> naglalakad papunta sa taping, okay lang naman siguro yung ganun. Pero yung nasa mismong eksena, yun siguro ata yung hindi pwede. Kasi dati pa naman meron pong kumukuha ng pictures, diba? Halimbawa, nasa tent, nag-inaayusan, uh, et cetera. But anyway, ayun na nga. Pag-usapan na natin yung ating mga theories tungkol dito sa The Alibi na talaga namang <laughs> ay uh, nakakaano, kakapagpa-overthink. Pa, ang ganda talaga para sa akin. Kasi suspense yan eh. Suspense romance. Basta mga ganyang may sinusolve na kaso, napaka-interesting. Yes. So ngayon, kanya-kanyang labasan ng theory. So sinabi ko sa inyo nung nakaraan, palagay ko, si Kim Chiu, yung mastermind dyan, si Paulo, isa sa mga reporters na involved sa kaso. I mean, nag-re-resolve ng kaso. Iniimbestigahan ang isang crime. Si Kim Chiu, di ba sabi ko sa inyo, feeling ko nagdi-disguise to, et cetera. Ganyan. Pero alam nyo pa. Nakakaalam nyo ba? Parang may kinalaman nga si Kimi sa, ma- sa mga pangyayari. Kaya merong sinabi ang Dreamscape na uh, hindi umaamin. Parang ganun. Ah, meron pang hindi sinasabi. Ganyan. I think si Kim Chiu yung character na yon. Pero ngayon medyo nagbago. Ah, dahil nga sa shooting, lalo na dun sa ano, sa eksenang nasa parang taxi. Parang taxi. Parang basta magkaiba sila ng sasakyan. Ewan ko kung taxi yung color white. <laughs> Ah, tapos si Pau nandun sa may likod. Mm, hindi ko na lang lalagay yung pictures ng eksena na yon. May video pa nga nun, eh, pinanood ko. And uh, yun yung pagbabasehan ko ng theory kung saan feeling ko mag-partners itong dalawa to resolve the ano, para mas ma-resolve yung kaso na kanilang uh, hinahawakan, ganon. Feeling ko lang ha, kasi iniisip ko kung si Kim Chiu yung mastermind, si Kim Chiu yung bida kontra bida dito, bakit may romance? Magkalaban yung dalawa, may romance, magkalaban.
Pero pwede rin, interesting. Hay nako, eto na naman, andito na naman tayo. <laughs> uh, overthink malala na naman nga. Pero, ano, parang more on mag-partners talaga sila eh. Yung tipong pain nila si Kim Chiu, taga-akit. At charot, <laughs> yung ganon. Ewan ko, anong magiging takbo nito. Pero kayo ba, anong palagay niyo dito, guys? So, abang tayo ng mga ano, ng uh, bagong post, MediaCon. Yan, may konting paano naman siguro sila dyan, pahint, clue, para malaman ng tao na, ah, interesting to ah, itong palabas na to. Masubaybayan at maabangan nga. Yes, and yan naman yung goal nating lahat, hindi ba? So, nakakaano po, uh, nakaka-excite talaga. Nawa talaga po yung matapos agad. Ay, matapos agad. I mean, magsimula agad pala. Matapos, di pa nagsisimula. Yung pagta-tape. Ayan, at masimula na sa pag-ere. Kasi na-excite na talaga ako. Samantala, sabi naman po dito ni Madam Ninfa Sapa. Magandang gabi, Madam Ninfa. Comment niya rito, go, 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 KimPau. Real couple together forever. After the Alibi teleserye, perfect partner tandem, perfect time, perfect age to get married, perfect time to have your own family. Ready na kami mga KimPau fans, supporters and followers na bumuo kayo ng pamilya. Excited na rin kami makita ang KimPau babies. Ah, okay. Siguro may kinalaman to sa katanungan na natin na ready na ba kayo kung sakali na mag, ano, maglaylo na sa showbiz at mag-focus sa kanilang buhay. Kasi yan ang hiling eh. O, di ba? Lagi niyang pinag-uusapan natin yan. Laging si Kim Chiu. Bakit daw hindi pa handa ang KimPau? Maganto ganyan, magpamilya. Eh, tumatanda na silang dalawa. Bakit uh, puro kayod? Bakit walang plano sa future? Mga ganyan lagi yung ano eh, pandidikta sa KimPau. Ngayon, talaga bang handa na kayo? Pwede ring ibalik ang question. <laughs> Talaga bang handa na kayo na magpamilya, na maglaylo sa show business? Kasi pag nag-focus na talaga yan sa sarili, sa personal na buhay nila, abay, baka manibago kayo kasi hindi sila katulad ng ibang artista Lalo na si Paulo Avelino na hindi naman yan lulong sa pagsiselfone sa social media. Napaka-private, and si Kimi nagiging private na din talaga. Handa na ba kayo na totally mag-disappear <laughs> yung dalawa tapos mag-appear na lang ulit <laughs> after ilang years? Ready na ba kayo dun sa mga posibilidad na gano'n? Sabi naman dito na isang commenter nga natin na binasa from Madam Ninfa, ready naman na daw. <laughs> Eh, ito pala yung nababasa na, nababasa ko. Kayo ba? Ready na? Lahat ba ay ready na? Kasi ako, akong tatanungin hati, excited ako for, for the KimPau's future, babies, family, et cetera. Pero hindi rin naman ako ready na iwan nila yung show business. Ang masyado pang aga, nagniningning pa po sila. Masyado pang nagniningning, lubusin muna nila. Ganun naman. Pero, kaya, ano, basta kung ano na lang desisyon ng KimPau, respect ko. Go with the flow, parang ganon. Kapag ka masyado pa silang hitik sa showbiz and kanila tong kinakagat, kinakapitan, pinapatuloy, eh, okay, for the support, happy. Pero once na magdesisyon naman, okay din. Go with the flow lang talaga. Respect, ano yung decisions. Pero kayo, uh, matanong nga lang din. Anyway, ayan, medyo <laughs> napunta na sa usaping ano, no, <laughs> settling down. <laughs> Yung usapan, eh, nasa The Alibi pa lang tayo. Hindi pa nga nag, hindi pa nga umeere eh. Gusto na agad na tapusin para mag-ano na agad, <laughs> mag-settle down. <laughs> Kakaloka. Anyway, hanggang dito lang muna nating update. Thank you so much sa inyong pakikinig. Kita-kits po tayo sa susunod kong chika. Maraming salamat.